Hello guys! At ito nga, nakapamalengke na naman tayo. Araw ngayon ng Biyernes at ito na naman yung ating mga napamili sa araw na to kasi halos medyo bungi-bungi na naman yung ating mga paninda. Ayan, kung mapapansin nyo, halos unti na naman yung ating stock kaya namili na naman tayo ng ating paninda. At ipapakita ko nga sa inyo yung ating mga paninda na pinamili ngayong araw ng Biyernes. At ito na nga guys, pupunta tayo dun sa ating tricycle at nang inyo nang makita ang ating pinamili. At syempre guys, ayan yung ating mga napamili. Ayan, nakasakay pa sa ating tricycle at ibababa pa natin yan. Ang dami na naman ng mga laruan na pinamili. Ayan. Ito kasi yung mabenta sa atin, laruan, at ito dito rin tayo kumikita ng malaking tubo. Ayan, ayan. At meron tayong cobra na. Ayan, yung cobra natin. Marami kasi naghanap sa atin yan, kaya naman bumili na rin tayo. At syempre meron din tayong school supply. Ito ang ating school supply at ipasok na nga natin. Ayan, at meron pa rito sa ating likod ng Red Horse, dalawang case. At tara na nga guys, ibaba na natin isa-isa. At syempre, ito yung ating mga napamili ngayong araw ng Biyernes. Meron tayong mga school supply na halos mabenta na rin sa atin kasi yung ibang mga klase rito ay mayroon ng mga project at mayroon ng mga pasok o ano, may face to face na sila. Kaya naman ito yung ating mga pinibili na kalimitang mabenta sa ating tindahan. Ayan, may mga papel na sigurado naman ito mas mabenta. Papel. At meron tayong mga brown and uh, may brown envelope at meron tayong folder na pinamili. Siyempre hindi mawa, may, uh, mawawala yung ating white glue. At meron tayong ball pen. Ito yung mga pinamili natin para sa ating school supply. Ayan. At syempre, hindi mawawala yung ating mga mabenta na laruan. Ito. Ito kasi yung mga laruan na mabenta na kalimitang hinahanap ng mga bata kasi dito na rin sila pumupunta sa tindahan namin para makatingin ng mga ibang laruan pa kasi ito rin yung nangaakit sa mga bata para dito na sila bumili sa aming tindahan. At ang walang kamatayang pugs, ito yung mga mabenta sa amin na laruan. At syempre, meron din namang itong mga spray na kalimitang kinakain nila, yung, yung ini-spray nila sa bibig nila. At meron din tayong jackstone. At meron tayong, ito yung laruan na hinihila-hila nila. Syempre, meron din tayong, ito yung mga pugs na iba-ibang klase. Ito naman Pokemon. At ito naman kasi yung mga pambabae. Ayan. May mga Hello Kitty. At kung ano-ano pa. Ayan. Tapos meron din tayong mga gami. Ito yung gami na susubukan natin ngayon na ibenta sa mga bata kasi nakikita ko sa mga nagbablog na ito ay mabenta sa kanila. Kaya sinubukan din naman natin. Kaya tatry natin ngayon kung talagang mabenta rin dito sa amin. At meron tayong biniling dati nang nakaripak na asin. Para ibebenta na lang natin at hindi na tayo magrepack. At syempre, may mga iba't iba tayo rito. May mga suka, mga cubes, at meron tayong mga candy. Ayan, meron din tayong sigarilyo na binili. Ito yung ating mga napamili ngayong araw. Syempre, meron tayong mga powder at mga cream silk na keratin. At meron din tayong biniling mga chichirya. Ito para pandagdag sa ating mga paninda na naman na naubos dito sa atin. Ayan guys, halos kung mapapansin nyo yung chichirya natin ay halos medyo wala nang laman yung iba. At yan yung ating papalitan naman. Ayan.
At syempre, meron tayong bagong item. Ito yung ating Cobra na nasa bote kasi meron kaming benta nung nasa plastic, ayaw nila yun at mas gusto nila yung nasa bote. Kaya susubukan natin yung ating Cobra na nasa bote. Ayan guys. At ito nga guys yung ating soft drinks na kahit na medyo umuulan-ulan ay malakas pa rin naman yung ating soft drinks. Sa isang araw ay nakakapagpalabas din tayo ng kahit na mga isa't kalahating case sa isang araw. Ayan. At ito rin yung talagang ating Red Horse na mabenta kahit na tag-ulan o tag-init ay mabenta talaga ang ating Red Horse. Ayan guys. At ayan nga guys, na-share ko na naman sa inyo yung ating napamili ngayong araw na to. At pinagtsatsagaan nga natin mamalengke araw-araw para naman mapalitan natin yung ating mga item na nabili kahapon o nabili ng mga ilang araw. Kaya naman pinipilit din nating mamalengke para naman mapalitan kaagad at hindi mawala yung kanyang, kanyang mga puhunan. At ito nga, nakapagdagdag na naman tayo ng ating Cobra para sa ating inumin na kadalasang hinahanap ng mga ating customer. At ayan nga guys yung kalimitang ginagawa ko ngayong panahon na matataas ang mga bilihin. Araw-araw na lang kaming namamalengke para naman maabutan pa namin yung mga same price kasi halos weekly ngayon tumataas ang mga presyo ng ating mga bilihin. Nakakagulat sa sobrang mahal dahil sa kahit kami ay nahirapan na rin kaming mamili ng aming mga paninda sa rolling kasi sobrang laki na ng puhunan. Kaya naman parati kaming namamalengke at para makita namin kaagad kung ano ang adjustment sa mga price ng ating pinamili. Ayan guys, na-share ko na naman sa inyo yung ating mga pinamili sa araw na to at salamat sa pagsama na naman sa akin. At ito nga si Pinoy Negosyo, pagtiyaga lang natin ang ating maliit na tindahan para naman mapalaki rin natin. Ayan, maraming salamat!